Narito na nga ang ating latest update tungkol mismo kay Donny Pangilinan at Belle Mariano, kung saan spotted nga itong si Belle na tinanggal agad ang kamay niya na nakalagay sa bewang nitong si Donny, kung saan kilig na kilig nga ang maraming netizens dahil dito. Kaya naman marami nga ang nahimlay at mas humanga sa DonBelle. Kaya naman sabay-sabay nating tingnan at alamin ang nasabing post ngayon na nagtitrending na at pinag-uusapan ng maraming netizens at ng mga bula. Kitang-kita nga talaga ang mismong pagkakilig ng marami sa paayuda. Iba daw talaga ang datingan kapag nasa abroad at off-cam nga itong nararamdaman ng maraming netizens at ng mga bula. Kaya naman, stay tuned lang tayo at huwag na magpahuli pa sa bawat paayuda patungkol kay Donny Pangilinan at Belle Mariano.